M S S D BARMM at your service.
Assalamualaikum at magandang araw, mga kabangsamoro. Matagumpay na naisakatuparan ng Ministry of Social Services and Development o M S S D ang Regional Spot-check Monitoring sa Lanao del Sur mula June sixteen hanggang twenty, twenty twenty-five bilang huling bahagi ng unang semester monitoring cycle ng Ministry. Pinangunahan ng Monitoring and Evaluation Section ng Planning and Development Division ng M S S D, layunin ng aktibidad na masuri ang implementasyon ng mga pangunahing programa ng Ministry at makakalap ng feedback mula sa benepisyaryo para sa pagpapabuti ng serbisyo. Kabilang sa mga binisitang bayan ng Tugaya, Saguiran, Butig, Balabagan at Marawi City. Sa tulong ng Beneficiary Data Management System o B D M S, nakapanayam ng monitoring team ang mga piling benepisyaryo ng mga programang Kalinga para sa May Kapansanan, Unlad Pamilyang Bangsamoro, Kupkop, Child Development Workers ng E C C D at mga para-social workers ng Lingkod Pamayanan para sa Kapayapaan Program.
Ang monitoring and evaluation po ay na, may napakahalagang role po, no, sa tinatawag nating accountability and transparency. Napapakita po ng ating ministro through this activity sa publiko, sa uh, gobyerno at sa ating mga stakeholders na ang mga resources po ng Bangsamoro Government ay nagagamit po natin ng tama at ng wasto. Sa makatuwid po, ang uh, monitoring and evaluation ay isa pong uh, mekanismo ng Ministry of Social Services and Development para po matiyak na ang mga programa po katulad ng Kalinga ay hindi lamang po uh, compa- compassionate, no, by nature, ito rin po ay naiimplementa with competence.
Nagsagawa rin ng M S S D exit briefings kasama ang mga provincial at municipal social welfare officers, L G U partners upang ibahagi ang mga findings, challenges, recommendations, success stories at mga best practices.
Dahil sa programang Unlad, ito na, lumago na. Maraming salamat.
Nagpapasalamat po ako sa M S S D dahil malaking tulong ito sa amin. Bigay nilang honorarium.
Uh, galing sa M S S D, maraming maraming salamat po.
Po, maraming maraming salamat po.
Marami pong salamat sa mga tulong na binibigay niyo sa amin, lalo na po sa mga taong nangangailangan ng inyong tulong. Maraming salamat po.
At yan ang ating update sa ngalan ng M S S D Regional Communications Team. Ako po, si Aljabar A. Musa ng Bangsamoro Muna, M S S D at your service.
M S S D BARMM at your service.